Hi, magandang umaga. Ako ay si Benjie Eugenio. Tara, real talk muna tayo. Ako si Benjie Eugenio mula sa Be Christian Lifestyle. Uh, ngayon ay lumayo naman tayo sa issue ng mga patungkol sa pagmamasahe. Mag-usap naman tayo kung paano magpalago or even magpa- mag-alaga ng orchids, no? Kasi kamakailan lamang ay nasa uh, travel po ako kasama yung aking pinakamamahal na mami, si Mami Mila, at uh, may mga nagbigay sa amin ng mga orchids, no? Actually, madami to. Pakita ko sa inyo. Oh. So these are Vanda orchids. At uh, ngayon, ang next na issue na naman dito is saan natin ilalagay. Kaya ako ay napansin ko dito sa area ng ating garden, uh, sa bahay, mayroong isang driftwood. Medyo napabayaan ng konti at uh, nawala sa kanyang base. Actually, I think uh, ito yung base ng driftwood. Kaya kailangan i-repair na lang ng konti. May gagawin tayong pagwe-welding dito. Lalagyan, ikakabit lang siya ng maayos para ma-secure. Kasi ang ating driftwood ay napaka, napakabigat nun. So, in a little while, ay magkakaroon tayo ng welding project. So, i- i- ano natin to dito, i-welding natin and i-secure natin upang sa gayon ay maikabit natin yung ating driftwood na ito, muling magamit at magkaroon ng bagong tahanan yung ating uh, koleksyon ng Vanda ng mga orchids, no, na binigay sa atin ng ating mga kamag-anak while we were on travel a few days ago. Okay, so panoorin natin.
Ayan, narito na naman tayo sa pagtatapos ng ating vlog para sa araw na ito. Nais kong himukin ang lahat ng mga kaibigan natin ng mga massage therapist. Kahit na kayo ay nagmamasahe, maaring pwede kayong, marami pang pwedeng gawing iba. Marami pa tayo. <laughs> Tama. Marami pa tayong maaring magagawa. Yan. Upang tayo ay makatulong sa ating kapwa. Uh, before I end, allow me to read a passage of scripture na hango mula sa First Corinthians chapter ten, verses thirty-one to thirty-three. And it says, "Whether then you eat or drink or whatever you do, do all for the glory of God. Give no offense either to Jews or to Greeks or to the church of God, just as I also please all men in all things, not seeking my own profit, but the profit of the many, so that they may be saved." Tulad ng nasa nabanggit ni Apostol Pablo, tulad ng sinasabi niya, uh, tinit-, dapat tiyakin natin na lahat ng ginagawa at lahat ng gagawin natin ay para sa kapurihan ng ating Panginoon.
Sapagkat mahalaga-mahalaga para sa atin na lalo na no, sa mga nanampalataya sa Panginoon na yung buhay natin ay magiging dahilan upang sila ay maakit na lumapit sa Panginoon Hesus. At dahil dyan sa pagkakaroon ng pag-akit, pagkakaroon ng, ng uh, pagnanasang mapalapit sa Panginoon sa pamamagitan ng buhay na nakikita sa atin, sila din ay mga ligtas. Sila din ay makakaranas ng grasya mula sa Panginoon upang sa gayon ang buhay nila ay kanila ilalaan, hindi lamang para sa pangkasalukuyang buhay, kung hindi para sa buhay na walang hanggan. Katulad ng paanyaya ng ating Panginoon sa John three sixteen, "For God so loved the world that He gave, He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life." So yun po ang pangako ng ating Panginoon. Kapag tayo po ay sumuko ng ating buhay, binuksan natin ang ating puso, tinanggap natin ang Panginoon sa ating buhay bilang Panginoon at manliligtas, tayo ay magkakaroon. Ito ay pangako ng Panginoon, tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya harinawa, para sa araw na ito, tayo ay natuto, hindi lamang sa papaano natin gagamitin yung ating mga, mga skills na pinagkaloob ng Panginoon. Hindi lamang tayo maging kontento sa ginagawa nating karaniwan kasi uh, alam ko karamihan naman sa atin ay mga nagmamasahe. So hindi lang tayo dapat nakukonfine doon. We try to explore, no? Tingnan pa natin kung ano pa yung mga kaloob ng Panginoon na pwede natin gawin, hindi lamang para sa ating, para personal nating pangailangan, hindi lang para sa ating pamilya, kung hindi para sa ikaluluwalhati ng ating dakilang Panginoon. Maraming salamat. At tayo'y magtatapos sa isang panalangin. Dakilang Panginoon, maraming maraming salamat o Diyos. Tunay nga po na kayo ay kamangha-mangha. Amang banal, kami po ay patuloy na nagpupuri, nagpapasalamat sa inyo, Panginoon, sapagkat sa iyong grasya, sa iyong biyaya, Panginoon, kami po ay malayang lumapit sa iyong harapan, Panginoon. Malayang lumapit sa iyong grasya, sa iyong trono ng biyaya, Panginoon, upang sa gayon kami, Amang Banal, ay patuloy po magkaroon po ng karanasan ng iyong kadakilaan, ng iyong pag-ibig. Maraming maraming salamat, Panginoon. Aking pong idinadalangin ang mga nanonood, lalo tigit, Panginoon Ama, ang mga nagsasaliksik, ang mga naghahanap, Panginoon, ng katugunan sa mga napakaraming mga katanungan sa buhay, Panginoon. Masumpungan nila ang iyong bugtong na anak na si Jesus at maranasan po nila, Panginoon, ang buhay na walang hanggan. Maraming salamat. Ito po ay inyong kaloob sa bawat isang nananampalataya. Ito po ay aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.